Yun, thank you po Lord. At dumating na rin po yung ating original plaka fresh from L T O. At ito na po yon. So masaya-masaya po tayo at excited na excited na po tayo ikabit to dahil since twenty seventeen <laughs> ay ngayon lang po ako nagkaroon ng original na plaka. At yung tatlo po motor natin, lagi na lang po natin yung pinapagawa through online. At alam naman po natin na di hamak po na mas maganda yung quality ng original plaka kaysa po sa mga nabibili sa online. Dahil itong original plaka, ito po ay gawa sa aluminum, which is hindi po ito kinakalawang. Samantalang sa online, yun po ay gawa sa galvanized iron na kinakalawang. So ito mga pare ko, ikabit na po natin to. Ready na rin po natin yung iba pang gamit natin sa pagkakabit nitong ating plaka. At ito, lalagyan ko rin po siya ng fiberglass sa ibabaw para anti-scratch yan mga pare ko. At syempre, yung bolt na gagamitin natin. So ito mga pare ko, ito po talaga yung content ng ating video. Dahil alam naman po natin, marami po sa atin na nawawala ng plaka at nalalaglag habang umaandar. At marami po yan nakapost sa Facebook na naghahanap ng plaka dahil nawalan po siya. At marami din pong naghahanap naman na may-ari dahil napulot naman ito yung plaka. So maganda po sana mga pare ko kung magkakasaulian. Pero hindi po laging ganyan ang ending. At ang kadalasan po na ending is literal na wala na, nawala na yung plaka. Kaya po sa mga ayaw mawala ng plaka dyan, sino po ba may gusto? Lalo na pag original. Eh dito po nakasalalay ang lahat dito po sa ating bolts and nuts, eh, mga pare ko. Dahil ito po yung mag-hold ng ating plaka. Kaya I do recommend na huwag po kayo magsi-single nut lang. Ito single nut lang po to, at pag hinigpitan nyo po to ay hindi nyo na po siya masyadong mahigpitan dahil yung nasa kabila po dito is plastic. Yung sa tapaludo nyo po at itong ating fiberglass na pwedeng mabasag. So sa kataguan lang po niyan is posible po yang lumuwag, ng lumuwag, ng lumuwag hanggang sa malaglag na po yung ating plaka nang hindi na po natin namamalayan. Kaya ang recommended ko is hindi lang po single nut, kundi yan, double nut. Ayan. So ito, higpitan nyo lang po ng alalay. Ayan. And then kontrahin nyo po ng isang yabe. At saka nyo po syempre higpitan itong isang nut. Ano. Ayun, higpitan nyo matindi. Ayan, super higpit. So yan, presto. Never na pong malaglag itong plaka nyo dahil hindi na po yan basta-basta kakalas.
At yung ginagamit ko po talaga at nakalagay po sa lahat ng aking plaka ay itong lock nut. Ayan mga pare ko. At ito po ay nagkakahalaga lamang ng tatlong piso dito sa amin. At kahit na anong pong bolt, basta kasukat po nitong ating lock nut, eh walang problema. Ito M six at itong ating lock nut is M sixteen po yung kanyang size. So ito lang, pwede na kahit isa lang man po. Dahil talaga naman pong napakahigpit nito, lalo na po kung bago at hindi nyo po siya maiikot ng kamay lamang dahil napakahigpit niya po yun mga pare ko. So hanggang dito lang po yung aking power at hindi ko na po siya kayang ikutin. Ayan, oh. Dito gagamit na po tayo ng tools dito upang maikot natin dahil hindi na po siya kaya ng hand tight. Ang gagawin nyo pa is double lock nut ay lalong finish na, masisira na po yung inyong tapaludo, yung pinagkakabitan nitong inyong plaka ay hindi nyo po pa matatanggal itong pagkaka-bolt niya. Ito po, naikabit na po natin yung ating plaka at kung makikita nyo sa picture, dinouble lock nut na po natin siya para sure. At kahit na po intensity one hundred, ayan, sigurado pong hindi matatanggal itong ating nut at hindi rin po mawawala itong ating plaka. So ganyan po natin kinapahalagan itong ating plaka, lalo na po pag original dahil ayaw na ayaw po natin siyang mawala. So ganyan po gawin nyo mga pare ko, para hindi rin po mawala ang inyong iniingatan at pinakamamahal na plaka.